Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Legit po ba itong dua para sa kababaihan? Allahumma inni a'udhu bika min fitnatin nisa. So, alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ating sasagutin ang katanungan ng ating kapatid. Wa alaikum salam sa iyo, kapatid. Magandang tanong yan, no? Tingnan natin ng mabuti tungkol sa binanggit mong dua. Ang dua na yung binanggit, ito yung pagsasabi ng Allahumma inni a'udhu bika min fitnatin nisa. Nang ibig sabihin, O Allah, ako ay nagpapakupkop sa iyo laban sa fitna ng mga kababaihan. So ang tanong mo kung legit ba ito, kung authentic ba ito, kung totoo ba ito. So ang kasagutan kung ito ay legit, yes, tama. Ito ay isang lehitimong dua. Ang ibig sabihin, wala itong labag sa Sharia. Hindi ito matatagpuan sa mismo sa eksaktong ganitong wording sa Sunnah, walang ganun ang dua. I mean, pag pinag-usapan natin yung literal, kung ito ba'y matagpuan sa eksaktong wording na ganitong pagkakabigkas sa Sunnah, wala. Wala pong ganun. Pero ang diwa, yung meaning, yung kahulugan, yung maana ng nabanggit na dua ay naayon sa mga naiparating na hadith. Ano yung pruweba dito tungkol sa diwa at kahulugan nito? Yung hadith na sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Ma taraktu ba'di fitnatan adarra ala rijali minan nisa." Sa Sahih Bukhari, Sahih Muslim, muttafaqun alaih. Wala akong iniwan na fitna na mas mapinsala sa mga kalalakihan kaysa sa mga kababaihan. So walang duda, ang fitna ng kababaihan ay higit sa fitna ng kalalakihan. At ang fitna ng kababaihan ay mas mapinsala ito sa mga kalalakihan. So dahil dito, lehitimo at makatuwiran na humingi ng protection sa Allah laban sa ganitong fitna. Sa pagsasabi ng Allahumma inni a'udhu bika min fitnatin nisa. Na, pagdating naman, baka naman na magreklamo ang mga kababaihan dahil nagiging one-sided yung ano. So sa kababaihan din ba pwede ito? Sasabihin ng mga babae, Allahumma inni a'udhu bika min fitnatir rijal. Diba? So ang sagot, yes, pwede. Maaari rin itong dasalin ng kababaihan o gawing duan ng kababaihan ang fitna ng kababaihan, o kaya sabihin natin, magsabi din ng kababaihan, Allahumma inni a'udhu bika min fitnatin nisa. Pwede rin yon sa kanila. Ang fitna ng kababaihan ay hindi lamang tukso ng kalalakihan, kundi pati inggit.
pagkakainggitan, pamumuhay na lumalabag sa Islam at iba pa, imoralidad at kung ano-ano pa. Kaya't parehong lalaki at babae ay pwedeng humiling sa Allah ng proteksyon laban sa anumang fitna na dulot ng mga kababaihan. Either ito ay dua na gagamitin ng lalaki o dua na gamitin ng babae mula sa fitna ng kanyang kapwa kababaihan. So bilang sa madaling salita, ang dua na ito ay halal at may tamang kahulugan kahit hindi eksaktong nabanggit sa sunna yung wording, ang nilalaman nito, yung diwa nito, yung kahulugan nito ay nakaangkla sa hadith na binanggit natin kanina. Kaya't maaari itong gamitin lalo na upang humingi ng proteksyon laban sa tukso o pagsubok na maaaring magmula sa mga kababaihan. So Allahu a'lam bisawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.